So, ayan guys, ah, <laughs> tuloy na ito yung kwento guys. Ayan, habang naglalaba tayo, ayan, magkukwentuhan tayo para hindi ako mainip. Ayan. So, ang hirap pala guys, no? Yung ano ba? Dati kasi sabi ng tatay ko, ipatanggal ko lang yung mga ano ko. Ayan guys. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Kasi sabi ng tatay ko dati, ayan, pag lumaki ka na at wala na, wala na ako, ayan, yung mga nunal mo sa, <laughs> ano, sa balikat ko daw is ipatanggal ko. Sabi niya, before daw ako mag-asawa, ipatanggal ko daw yung, uh, mga nunal ko kasi, ano, problema daw yan sa, ano, sa pag-ibig, ayan. Ah, kung meron daw akong pamilya, hindi daw magtatagal, ma, ma-broken family daw ako. Pero hindi ako naniwala nun guys, <laughs> kasi 'di ba, sa mga kabataan ngayon, never pa naniwala sa mga pamahiin ng mga matatanda, no? So, ano, tsaka hindi ko rin naman guys, sinasadya na mag-asawa na talaga agad dati. Ayun, nangyari lang yung dapat na mangyari kasi, ano, nabudol ako. <laughs> Ayan, nabudol ako. Pero hindi ko naman pinagsisihan yun guys, yung nangyari na yun. Kasi maging mabait rin naman yung naging asawa ko sa akin dahil nga bata pa ako nung mga time na yun. So, almost six years yung ano namin, yung gap namin. So, hanggang sa ano, ngayon ako naniwala guys na ano, na siguro nga, ayan, kung maniniwala ako sa isang pamahiin na sinasabi ng tatay ko noon, na ipapatanggal ko yung mga nunal ko sa balikat kasi pasanin daw to. Ayan, problema na pinapasan mo. Kaya nag, eh, na, super bigat daw to kasi nga kaliwat kanan daw talaga yung nangyari. So ngayon, yung <laughs> ano, ah, uh, pag minsan nag, nanilay-nilay ako, ayan, nag-iisip-isip ako. Hindi ka nga, di kaya ito na yung sinasabi ng tatay ko na, ano, ah, malaking problema yung sa nunal ko. Ewan ko kung sino kaya makakasagot. Comment kayo dito sa video na to kung totoo ba tong sinasabi ng tatay ko o kasi nangyari na ngayon, kung ito ba yung dahilan or kung talagang naka, ano ba talaga yon sa tadhana ko na ganito yung ano mangyayari sa akin. So, uh, ngayon, Parang, kasi hindi ko na matanong tatay ko eh, wala na tatay ko eh. So, naisip ko lang na hindi kaya totoo yung sinasabi ng tatay ko na dapat patanggal ko yung mga tat-, ano ko, mga nunal ko dito sa kap-, ano, ah, ah, kabilaan, magkabilaang balikat. Kasi yun yung ano, na hindi ako magkakaroon ng ano, ng ma-, pangmatagalan, ng panghabang buhay na pamilya. Kaya, kung ipapatanggal ko naman to guys, <laughs> hindi rin naman talaga ako kasi naniniwala sa ganun. Ayan, ang pinapaniwalaan ko, of course, nandyan si Lord. Siya po yung may gawa ng kung ano man yung tinatahak, tinatahak natin na buhay. Ayan, eh, nakasulat na yan doon kung, kung ano yung mangyayari. At ginagabayan na lang nat-, tayo ni Lord kung ano po yung ginagawa natin dito sa, ano, dito sa mundo para maituwid natin yung daan natin. Yun, yun yung naniniwala ako dun eh. Sabi nga nila, ah, kung talagang ano, gusto mong tuwid yung daan mo, ayan, kailangan mo magtiis, magtiyaga. Kaso nga lang, yung mga pagsubok sa buhay na dinaanan ko is hindi ko nakayanan. Kaya nangyari ganito. Kaya yun yung pinapaniwalaan ko. Pero minsan, naiisip ko rin kasi yung mga sinasabi ng tatay ko. Pero siguro naman, ayan, part of life lang talaga yung nangyari sa akin. <laughs> Ayan, ah, alam nyo guys, yung ano, yung tawa ko, yung halakhak ko, yung ngiti ko na, ano, na nakikita nyo, ayan, sa likod niyan is may, ano, may hinagpis na nangyayari. Ayan. Ayaw ko kasing makita ng mga anak ko na malungkutin ako. Tsaka, sabi nga nila nga, kung sino pa yung mga taong masayahin, tit-, ah, sundan mo sila at makikita mo kung ano yung mga hinagpis nila sa buhay sa likod ng camera. Yan. Ah, ako, oo, ayan, hindi na ako magpaka-plastic guys. Super dami ng mga problema ko sa buhay, pero ngumingiti ako dahil gusto kong, ah, burahin yung lahat ng mga problema na nangyayari sa buhay ko. Ayokong mananatili sila sa utak ko dahil ayokong, ah, masira yung mga, ano, mga desisyon ko at yung ano, mga pangarap ko sa buhay na dapat kong makamit para sa mga anak ko. Kaya, ah, te, ginagawan ko ng paraan na maging okay ang lahat. Ayan, kahit hindi siya okay, ayan, kahit mga ilang minuto o oras man lang na nakakalimutan ko yung mga problema ko sa buhay, ginagawan ko ng paraan. At nililibang-libang ko yung sarili ko para sa mga anak ko. At gusto ko talaga, ah, dumating yung panahon na kahit ganito lang ako, may pagmamalaki ako ng mga anak ko.
Yan. Alam niyo yung ano, ah, kahinaan ko. Super kahinaan ko talaga guys mga anak ko. Kasi, alam mo yung papakahirap ka sa buhay. Hindi lang naman sa sarili mo. Kasi kung ako lang, kung sarili ko lang, hindi ko na kailangan kumayod ng todo-todo, humanap ng trabaho ng isa, dalawa, tatlong trabaho para lang, parang makakain ako. Hindi na, no? Kasi kaya-kaya ko pakainin sarili ko. Kaso ginagawa ko lahat yan kasi para yung mga anak ko hindi mahirapan. Kaso lang talagang siguro ano, ah, dumadating yung mga pagkakataon talaga na nagkakaroon tayo ng maling desisyon. Ah, hindi natin, ano, hindi natin na ano yung mga pagsubok sa buhay, ayan, kaya nagkakaroon tayo ng ano, maling buhay. Ayan. So, oo, minsan na naisip ko naman na sana nagtiis na lang ako, sana pinagpatuloy ko na lang yung pagtitiis ko hanggang sa matapos yung part namin ng pamilya ko, ng asawa ko, ganun, kasi para sa mga anak ko. Kaso nga lang, sobra-sobra na kasi, ayan. twenty-four years ako nagtiis, sinasabi ko sa kanya na ganito, ganyan, ayusin mo na kasi malalaki na yung mga anak natin, nakakahiya sa mga anak natin, ayan. Mag-aasawa na yung mga anak natin, ganyan ka pa rin. Kailan ka magbabago, ganyan, di ba? Nakakasawa kasi paulit-ulit ng paulit-ulit. At marami nagsasabi sa akin hanggat hindi ko daw winawakasan yung relasyon namin ng asawa ko, hindi hindi magbabago yung asawa ko kasi nakikita niya na nandyan ako palagi kahit na ano man ang gawin niya. Yan. At, uh, kaya hindi rin ako agad-agad nagdesisyon, umabot pa ng taon-taon kasi ayoko rin maging, uh, masira yung ano, yung image niya doon sa tatay, sa mga anak niya. Pero, uh, mga anak na lang niya talaga ang nakakapag, <laughs> ano, nakakatuklas sa mga ginagawa niya kasi, uh, meron po tayong mga Facebook, meron pong mga ano, di ba, social media kung saan dumadaan yung mga bagay-bagay na mga ginagawa niya. Especially, ah, isa talaga na naging ano talaga na napagpatibay mo talaga na meron siyang kalokohan is yung nakita ko yung picture niya na naisend niya sa email ko na kasama niya yung isang babae, nasa hotel sila, magkayapos pa silang dalawa, apat na picture yon. Ayan, hanggang ngayon hawak ko pa rin. So, ano, ha, nung mga time na yon pinatawad ko siya, pero sabi ko sana hindi na maulit-ulit. Kaso nga naulit-ulit, kaya uh, pinagbigyan ko na kasi para kahit papano, kung masira man yung buhay namin, maayos niya yung buhay niya, ayan, baka uh, naging tulay lang ako, pero hindi talaga ako yon. Yun. Kaya yun ang naisip ko. At the same time, ayan, pinawa- paniliwanag ko din naman sa mga anak ko na Tsaka hindi na mahabang paliwanagan pagdating sa ano ko kasi nga, nakikita niya naman. Ayan, maliit pa yung mga anak ko. Ayan, ah, uh, sem, uh, nine months pa lang yung bunso ko is wala na, broken na kami. Hanggang sa pabalik-balik, paulit-ulit, ganyan na lang nangyayari sa amin. Kaya, ayan, uh, masakit man, ayan. Napaka ano ko naman, no, kung sabihin ko na masaya ako. Hindi, kasi syempre, nakikita mo na nasasaktan yung mga anak mo. Pero, okay na yun kasi kahit papano, mabago niya buhay niya, mabago ang buhay ko, parang lahat mababago, di ba? Masakit. <laughs>